So, ayan, no. Lapit na tayo sa katotohanan. Makakapag-plaster na rin. Nakabit na rin natin yung vertical bars ng pagpopostehan natin. So, since stiffener column lang naman, isang vertical okay na yan. Tapos paiskwala lang bakal pa ganun. Anyway, makita nyo kapag ano, kinabit na natin. Tatlong poste. Tapos sukatin natin ngayon kung pantay-pantay ba to ng level dun sa pitik natin. Hmm. Sukatin mo ito pirang. Ito, check ko rin yung ano, check nyo rin yung level ng form blocks kung level ba yung sahig. Eh, hindi naman lumalayo sa katotohanan, medyo level pa naman. So, sukatin na lang muna natin kung pantay ba yan. Ilan?
Thirty-seven.
Oh, thirty-seven. Kaya thirty-seven din to. Oh, more or less thirty-seven din. Ngayon, kung sinong uh, may kung magkaiba, hahabulin natin, no. Yan, thirty-seven din yan.
Thirty-eight point eight.
thirty-eight point eight. Ibig sabihin, mataas doon kasi naging thirty-seven. So, iaangat natin to. So, yan, naguhitan na natin thirty-seven, tapos inangat na konti. Kinalsuhan. Oh, ayan yung iaangat na natin. So, yung mortar na lang mag-a-adjust. Ngayon dito, nilevelan din natin to. Itong alambre yung level ko dyan, ha. Yan, check natin kung thirty-seven din yan. Para magkaalaman na. thirty-seven point five. O, aangat lang natin konti. Parang thirty-seven yan. Habol na yan. So, yun yung pinakamataas na parte. Nandun sa kilikili. Hanapin lang namin pinakamataas na parte. Tapos doon natin i-reference lahat, i-level. Ayan. Buti na lang, hindi pa ganun kalaki yung mortar. Sobra na yan. O, kung makapal yan, no, mag-uubos tayo ng katutak na adhesive. Mahal pa naman tong adhesive na to. five hundred plus. Natutunaw yan. Naghahalo na kami. Heavy duty tile adhesive. Ang pangalan, Novtech. Dito ah. Yan, heavy duty. Pero bumili tayo nung ano eh. Adhesive talaga na pang A A C. Tayo natin dumating.
Tayo.
Hmm. Malambot ba talaga? Nga, malambot. Hmm. Tingin. Hindi siya ganun kalagkit, no?
Hmm.
Sana lang matibay, ah. Kaya hindi siya malagkit. Baka hindi dumikit. Hmm, tingnan natin.
Hmm. Tapos parang lugaw pa rin daw kahit nauubos na yung adhesive eh. Konti lang ilagay namin tubig oh. Sa isang balde, ayan lang oh. Malambot pa din oh. No, konting tubig lang. Oh, lahatin na nga natin. Tingnan natin kung malambot pa din yan. Kung lugaw pa din. Basahin lang natin kung dito itong paglalagyan. Dito ba? Para kumapit ng todo yung... Yan, so... Yan yan. Saan ba yung kutsara kasi? Tapos lagyan mo yung gitna lang. Gitna lang ha. Huwag mo nang parating sa ano. Yan, tuloy mo lang hanggang doon sa dulo. Yan, lalagyan din natin to. Pati paglalagyan ng dowel. Sige, kahit punuin mo na nga. Mapipitpit naman yan eh. Hmm, pinupunuan lang muna natin. Siyempre, check yung level na pag ganito. Yan, check natin yan. Tsaka yung level ng pag ganito. Oh, nawala uli sa level. Yung ginalaw mo, mamaya ayusin na lang uli natin. Oh, ginagalaw-galaw pa kasi niya. Oh, yan. So, nawala yung guhit natin. Sukatin na natin yung thirty-seven, thirty-seven. Oh. Pag ako thirty-seven, tsaka natin i-level. Ngayon, kinakalsuhan na lang ilalim. Yung hindi nalamanan, siksikan mo na lang, no? Siksikan na lang natin yan. Pero yan, more or less, okay na. Okay, kabit natin yung ano, paikot. So, ganyan na namin siya nilalagyan. So, di lang may ngipin. So, yun, naka isang latag na, no? Tapos, inantay muna namin matuyo. Kumain muna kami. Tapos, para sigurado, oh, tigas naman na agad eh. Tibay, oh. Kapit na agad sa adhesive. Tapos ngayon, ang pangalawang latag, yan, sinusukatan niya sa gitna kasi irarunning band natin to dun. Nga, latag mo dun, Pirang. Yan. Ganyan, tapos sa guhit. O, patingin. Tingin. Ano, hindi pantay. Ayan. O, sa ngayon, ito, wala na tong kaltas. Kaya diretso na patong, wala naman dawil sa sahig yan eh. Ang siste lang yan, parating i-level. Tapos, ang lalagyan natin is itong ilalim. Ito lalagyan ng adhesive na may ngipin ha. Tapos ito rin. Angat mo na. Tanggal na. Itong ibabaw, tsaka yung ilalim ng, angat mo. Ibabaw, lagyan ng adhesive, tsaka itong ilalim. Tapos yung gilid. Okay? Tapos yung natira doon, syempre puputulan. So, tuloy-tuloy na lang yan. Tapos kada dalawang patong, magdadawil naman tayo sa pader naman. Tapos dito, abangan nyo kung paano.
Oh, ayan, di ba? Sa, sa pangalawang patas, madali na, di ba? So, importante lang kapag nag ay, pag nagpapatas ka na, tingnan mo rin itong level na to. Ayan, oh, kung wala tayong malaking bara, tingnan natin kung magkakasiwang ba yan. Oh. Sakto naman. Ito, tingnan mo rin. Pag may konting diferensya, okay na yan. Hindi naman mo talaga mape-perfect yan. Tapos yung level niya sa ibabaw. Ah, level na yan? Eh, bilis naman. Level na yan, ha? Ito naman. Kada dalawang patong, magdadawil tayo. Dadawil ka na dyan. So ito, binaon na lang natin dun. Ang kaso, nakaangat konti. Wala mong kaso, yung, kal yung kaltas na lang ang lalaliman natin. So, ang kaltas niyan, oh, bukasan. Yung kaltas naman na ito ngayon, nasa yung sa mahabang parte, sa ilalim. Yan. Kanina, dito tayo nagkakaltas, di ba? Ngayon, dito naman sa mahaba, para pagsalpak doon. Yan, sasalpak natin yan, papunta doon. Iabot ng grinder kung tutuusin kaya lagariin to. Yan, pag di naabot ng grinder, oh, lagari. Yung iba, carbide na lagari ginagamit nila dito. Eh, wala man tayong carbide. Ayan. Abot pala yan kung tutuusin eh. Ah, nilinis pa. <laughs> Yan, tuloy-tuloy lang. So yung mga napingas, kayang-kaya naman lamanan niya, no? Diba? Oh. Oh. Na. Yan, nasa huling patong na kami, no? Hanggang dyan na lang muna yan kay pag sinagad naman natin, eh, baka lumundo, pahiga. So, kinabukasan na uli yung ano, sunod na patong. Sobrang bigat na eh. Ito, tsaka na lang namin bakalan. Kasi nakakatama sa likod namin <laughs> kapag ano, may mga nakausling bakal dyan. So, siguro babarinahan na lang namin to. Isusot namin yung ano, dawel. Yan, ito, diretso na na bakalan kasi nakadikit sa pader eh. Tapos yan, bubuhusan para dagdag tibay. Tapos yun, mga nasa pinto, bubuhusan din natin yan. Dumikit lang eh, no? Pero ay, ano, nakapaling kasi yung bakal. Okay, spacer na lang. Okay.